Sa loob ng isang grocery store na ito sa kahabaan ng Malcolm Square sa Baguio City, pasado alas 11 ng umaga noong April 9, makikita ang lalaking ito na may bitbit na isang pakete. Makalipas ang ilang segundo, agad niya itong isinilid sa loob ng kanyang bag at saka umalis. Nakita naman ito ng isang staff at kinumpronta ang lalaki nang papaalis na ito.
Eh, sinundan po yung kasi lalaki. Eh, nung sinusundan po, nung pong check, eh, yung lalabas na siya, pina-check yung bag niya. Ayaw niya, bigla niyang tinapos ang kamay, tapos tumakbo na siya. Hinabol na po ng mga kasama ko. Tsaka po yung nagbabantay doon sa labas, hinabol din. Kaya nahuli doon sa may, ano, sa may police station na, ano, kinuyog na siya.
Pero sa pagtakas ng lalaki, na-corner ito ng mga kawani ng Public Order and Safety Division ng lungsod at dinala sa istasyon ng pulis.
What happened is while conducting our jaywalking yung ating mga enforcers, napansin nila na ano, may nagra-rush na tumawid na parang may hinahabol, and then they asked no what happened. Yun na nga, sinabi na may nangyari daw na ano, shoplifting, and then ayun, hinabol nila yung tao. Fortunately, nahabol naman natin and our enforcers brought it to Station 1 for profiling.
Sa stasyon ng pulis, nalaman na tinangay ng lalaki ang isang pakete ng biskwit na nagkakahalaga ng 46 pesos. Ayon sa staff ng grocery, madalas daw nilang makitang suspect sa loob ng grocery store, kaya hindi nila alam kung ito ang unang pagkakataong nakapagtangay ito ng kanilang paninda.
Regular siyang pumupunta rito. Kaya yun, tinitingnan-tingnan na rin. Kaya yun yan. Nahuli naman siya doon sa ano, doon sa police station doon.
Napapadalas rin daw na mayroon silang mga nasisitang mga shoplifter, kaya layon pa nilang palakasin ang kanilang pagroronda kasama ang PNP.
May mga ganyan tayong instances every time naman. Siguro sa one week is may 2 to 3 tayong incidents na ganyan. Luckily, nahuhuli naman natin sila. Yung iba naman, yung mga gumagawa ng mga ganyan is yung mga lasing. Nagtitrip lang siguro or what. Ganun lang naman.
Sa huli, binayaran din ng lalaki ang tinangay nitong pakete ng biskwit at pinrofile na ito ng PNP. Tumanggi naman ng magsampa ng kaso ang pamunuan ng grocery store laban sa lalaki. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.